Noong unang panahon sa isang maliit na nayon ay nanirahan ang isang magandang babae na nagngangalang Diana. Siya ay 20 taong gulang. Si Diana ay may asul na mga mata at ginintuang buhok. Ang kanyang pamilya ay mahirap ngunit sila ay masaya. Sila ay nakatira sa isang maliit na bahay at mahal na mahal ang isa't isa. Gustong-gusto ni Diana na magbasa ng mga libro. Pinangarap niya ang isang mas magandang buhay. Isang araw, pumunta siya sa pamilihan ng nayon. Doon niya nakilala ang isang lalaki na nagngangalang Wilson. Si Wilson ay matangkad at gwapo. Siya ay may maitim na buhok at isang mabait na ngiti. Si Wilson ay nagmula sa isang mayamang pamilya. Ang kanyang mga magulang ay nagmamay-ari ng isang malaking bahay at maraming lupain. Naging magkaibigan sina Diana at Wilson. Sila ay nag-uusap ng madalas at nagtatawanan. Gusto nilang maglakad sa mga bukid at sa tabi ng ilog. Ikinuwento ni Wilson kay Diana ang kanyang mga pangarap. Ibinahagi ni Diana kay Wilson ang kanyang mga pag-asa. Nakaramdam sila ng malapit sa isa't isa. Isang araw, sinabi ni Wilson kay Diana, "Mahal kita, Diana. Gusto mo bang pakasalan ako?" Tuwang-tuwa si Diana. Sinabi niya, "Oo, Wilson, mahal din kita." Nagyakapan sila at pinangarap ang kanilang kinabukasan. Ngunit may problema. Hindi gusto ng mga magulang ni Wilson si Diana. Akala nila ay hindi siya karapat-dapat para sa kanilang anak dahil siya ay mahirap. Sinabi ng ina ni Wilson, "Wilson, hindi mo maaaring pakasalan si Diana, hindi siya mula sa isang mayamang pamilya." Sumang-ayon ang ama ni Wilson, "Oo, kailangan mong humanap ng isang taong mula sa isang mayamang pamilya." Labis na nalungkot si Wilson. Mahal niya si Diana at ayaw niya itong iwan. Sinabi niya sa kanyang mga magulang, "Mahal ko si Diana, siya ay mabait at mabuti, hindi mahalaga ang pera." Ngunit hindi nakinig ang kanyang mga magulang. Sinabi nila, "Kung papakasalan mo si Diana, hindi ka namin susuportahan." Alam ni Diana ang problema. Nalungkot din siya. Mahal niya si Wilson ngunit ayaw niyang magdulot ng problema para sa kanya. Sinabi niya kay Wilson, "Siguro mas mabuti kung hindi tayo magpakasal. Ayokong pahirapan ang buhay mo." Sinabi ni Wilson, "Hindi, Diana, mamahalin kita habang buhay, hahanap tayo ng paraan." Lumipas ang mga araw at sinubukan ni Wilson na kumbinsihin ang kanyang mga magulang, ngunit hindi nila binago ang kanilang isip.
Alam din ng pamilya ni Diana ang problema. Nag-alala sila para kay Diana. Sinabi ng kanyang ina, "Diana, mahal ka namin, gusto naming maging masaya ka, ngunit siguro mas mabuting palayain mo na si Wilson." Umiyak si Diana ng maraming gabi. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Mahal na mahal niya si Wilson, ngunit ayaw niya itong saktan. Isang araw, nagpasya siyang makipag-usap kay Wilson. Sinabi niya, "Wilson, mahal na mahal kita. Ngunit sa tingin ko mas mabuti kung hindi tayo magpakasal. Hindi ako kailanman matatanggap ng iyong mga magulang. Ayokong pahirapan ang buhay mo." Nadurog ang puso ni Wilson. Sinabi niya, "Diana, hindi ako mabubuhay nang wala ka, ngunit naiintindihan ko, mamahalin kita habang buhay." Nagyakapan sila at umiyak. Alam nilang malakas ang kanilang pagmamahalan ngunit ang mundo ay laban sa kanila. Nagpasya sina Diana at Wilson na manatiling magkaibigan. Nangako silang palaging susuportahan ang isa't isa, ngunit wasak ang kanilang mga puso. Alam nilang hindi sila maaaring magsama. Patuloy na nanirahan si Diana kasama ang kanyang pamilya. Siya ay nagtrabaho ng husto at tinulungan sila. Nagpatuloy rin si Wilson sa kanyang buhay, ngunit palagi niyang naaalala si Diana. Lumipas ang mga taon at mahal pa rin nina Diana at Wilson ang isa't isa. Hindi nila kinalimutan ang kanilang pagmamahalan. Alam nila na minsan hindi sapat ang pag-ibig. Natutunan nila na maaaring maging mahirap ang buhay, ngunit palagi nilang iniingatan ang kanilang pagmamahalan sa kanilang mga puso. Nagtatrabaho si Diana sa nayon. Tumulong siya sa kanyang pamilya at mga kapitbahay. Siya ay mabait sa lahat. Mahal siya ng mga tao sa nayon. Alam nilang mayroon siyang mabuting puso. Nagtatrabaho rin ng husto si Wilson. Tinulungan niya ang kanyang pamilya sa kanilang negosyo. Siya ay mabait at patas sa lahat. Isang araw, nagkasakit ng malubha ang ama ni Diana. Labis na nag-alala si Diana. Inalagaan niya ito araw at gabi. Nanalangin siya na gumaling ito. Nabalitaan ni Wilson ang tungkol sa ama ni Diana. Gusto niyang tumulong. Pinuntahan niya si Diana. Sinabi niya, "Diana, ikinalulungkot ko ang nangyari sa iyong ama, maaari ba akong tumulong?" Naantig si Diana sa kabaitan ni Wilson. Sinabi niya, "Salamat Wilson, malaki ang kahulugan ng iyong suporta sa akin." Nagdala si Wilson ng gamot at pagkain para sa pamilya ni Diana. Dinalaw niya sila ng madalas. Unti-unting gumaling ang ama ni Diana. Labis na nagpapasalamat si Diana kay Wilson. Sinabi niya, "Wilson, napakalaki ng puso mo, salamat sa pagtulong sa amin." Ngumiti si Wilson at sinabi, "Diana, palagi akong narito para sa iyo."
Naglaan ng mas maraming oras sina Diana at Wilson ng magkasama. Pinag-usapan nila ang kanilang mga pangarap at pag-asa. Alam nilang mahal pa rin nila ang isa't isa, ngunit alam din nila na hindi kailanman tatanggapin ng mga magulang ni Wilson ang kanilang pagmamahalan. Nagpasya silang manatiling magkaibigan at suportahan ang isa't isa. Isang araw, kinailangan ni Wilson na pumunta sa lungsod para magtrabaho. Sinabi niya kay Diana, "Kailangan kong umalis ng ilang panahon, ngunit susulatan kita." Nalungkot si Diana, ngunit naintindihan niya. Sinabi niya, "Mamimiss kita, Wilson, mag-ingat ka." Niyakap ni Wilson si Diana at sinabi, "Mamimiss din kita, babalik ako agad." Pumunta si Wilson sa lungsod. Nagtrabaho siya ng husto at natuto ng maraming bagong bagay. Sumulat siya ng mga liham kay Diana. Ikinuwento niya sa kanya ang kanyang buhay sa lungsod. Sumulat din si Diana kay Wilson. Ikinuwento niya sa kanya ang kanyang buhay sa nayon. Ibinahagi nila ang kanilang mga iniisip at damdamin sa pamamagitan ng mga liham. Lumipas ang panahon at naging matagumpay si Wilson sa kanyang trabaho. Nakapag-ipon siya ng pera at tinulungan ang kanyang pamilya, ngunit hindi niya kinalimutan si Diana. Mahal pa rin niya siya at iniisip siya araw-araw. Iniisip din ni Diana si Wilson. Miss na miss niya ito, ngunit natutuwa siyang marinig ang tungkol sa kanyang tagumpay. Isang araw, nagpasya si Wilson na bisitahin ang nayon. Gusto niyang makita si Diana. Pumunta siya sa kanyang bahay at kumatok sa pinto. Binuksan ni Diana ang pinto at nagulat na makita si Wilson. Sinabi niya, "Wilson, bumalik ka." Ngumiti si Wilson at sinabi, "Oo, Diana, miss na miss kita." Nag-usap sila ng mahabang panahon. Ikinuwento ni Wilson kay Diana ang kanyang buhay sa lungsod. Ikinuwento ni Diana kay Wilson ang kanyang buhay sa nayon. Nagtawanan sila at ibinahagi ang kanilang mga alaala. Sinabi ni Wilson, "Diana, mahal pa rin kita. Gusto kong makasama ka." Tuwang-tuwa si Diana ngunit nag-alala. Sinabi niya, "Wilson, mahal din kita. Pero paano ang iyong mga magulang?" Sinabi ni Wilson, "Nakaipon ako ng pera, kaya ko tayong suportahan. Hindi ko na kailangan ang pag-apruba ng aking mga magulang." Naantig si Diana sa determinasyon ni Wilson. Sinabi niya, "Wilson, ipinagmamalaki kita pero ayokong magdulot ng problema para sa iyo." Sumagot si Wilson, "Diana, ikaw ang aking kaligayahan, gusto kong makasama ka." Nagpasya sina Diana at Wilson na magsama. Alam nilang hindi ito magiging madali, ngunit handa silang harapin ang mga hamon. Nagpakasal sila sa isang maliit na seremonya kasama ang kanilang mga kaibigan at pamilya. Tuwang-tuwa ang pamilya ni Diana para sa kanya.
Alam nilang mabuting tao si Wilson. Hindi natuwa ang mga magulang ni Wilson tungkol sa kasal. Hindi sila dumalo sa seremonya, ngunit hindi hinayaan nina Wilson at Diana na pigilan sila nito. Mahal nila ang isa't isa at determinado silang pagandahin ang kanilang buhay ng magkasama. Lumipat sina Diana at Wilson sa lungsod. Nagsimula sila ng isang bagong buhay ng magkasama. Nagtrabaho sila ng husto at sinuportahan ang isa't isa. Napakarami nilang hinarap na hamon, ngunit pinatatag sila ng kanilang pagmamahalan. Alam nila na hanggat mayroon sila sa isa't isa, malalampasan nila ang anumang bagay. Lumipas ang mga taon at bumuo sina Diana at Wilson ng isang masayang buhay ng magkasama. Nagkaroon sila ng mga anak at itinuro sa kanila ang mga pagpapahalaga ng pagmamahal at kabaitan. Hindi nila kinalimutan ang kanilang paglalakbay at ang mga hamon na kanilang hinarap. Alam nila na ang tunay na pag-ibig ay malakas at maaaring malampasan ang anumang balakid. Tumanda sina Diana at Wilson ng magkasama. Binalikan nila ang kanilang buhay ng may kaligayahan at pagmamalaki. Alam nila na ginawa silang mas mabuting tao ng kanilang pagmamahalan. Nagpapasalamat sila sa isa't isa at sa buhay na kanilang binuo ng magkasama, at kaya sina Diana at Wilson ay namuhay ng maligaya magpakailanman na palaging pinahahalagahan ang pagmamahal na kanilang ibinahagi. Alam nila na hindi namamatay ang tunay na pag-ibig at natagpuan nila ang kapayapaan sa kaalaman na ginawa ng kanilang pagmamahalan ang kanilang buhay na makabuluhan at maganda. Ang wakas kung nasiyahan ka sa kwentong ito, mangyaring suportahan ang channel ko, Luha at Pag-ibig. Mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi sa iba ang video. Salamat!